Magandang gabi po mga kalaki sa mga nais pong kumuha ng mga lucky numbers ngayon. Ngayon po ay June ten at bukas po ay June eleven mga kalaki. Sa mga hindi pa po nananalo dyan, abay palitan nyo na po ang mga lucky numbers nyo na mga inaalagaan, na mga tinatayaan nyo. Baka hindi na po swerte yan. Dito po kayo sa vlog namin, papalitan natin ang mga lucky numbers na mga tinatayaan nyo sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Weteng. Pwede po ang mga lucky numbers namin. Ngayong gabi po, magbibigay po uli ako ng mga two digit at three digit lucky numbers po. Napakadami po na nabigyan natin. Ano po, nire-reply ko po yan basta nakita ko pong naka-follow. Basta nakita ko lang naka-follow ka, nag-share ka ng mga videos, nag-heart, i-check mo po ang messenger mo, may lucky numbers ka na kaagad na two digit at three digit lucky numbers. Kukunin ko po yan, i-code ko na yan sa birth month nyo po. Birth month naman po ngayon na hindi po birth year. Birth month lang po ngayon. Yun po ang magandang tips na nararamdaman ko ngayon na gusto ko po mag-code sa birth month nyo po. two digit or three digit ba ang gusto mo? Sabihin nyo lang po dyan sa comment section at re-replyan ko po mga kalaki. Nagre-reply po tayo dyan. Kung makakapag-antay ka, re-replyan po natin yan mga kalaki. Dahil chinecheck ko po muna kung nagsishare ka ng mga videos namin, nag-heart at naka-follow. Okay? At aalagaan mo po ng three days bago po natin palitan ng mga lucky numbers. Kaya kung wala kang gagawin ngayon mga kalaki, lipat ka na dito dahil sa amin araw-araw po may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook. Lalong-lalo na po hindi po kasali sa private consultation, bibigyan kita ng lucky numbers ngayon.